Sa pagsisimula ng ating ika-anim na araw ng kampanya ng panalangin, huminga tayo ng malalim at hayaang ang kapayapaan ng Diyos ay pumuno sa ating puso at sa ating kaluluwa, Panginoon. Sa umagang ito, kami muling lumalapit. Dala ang aming mga kahinaan, ngunit may buong pagtitiwala na ikaw lamang ang nagbibigay ng bagong lakas at pag-asa. Pawiin mo ang aming mga takot at palitan mo ito ng katiwasayan. Pawiin mo ang aming mga pag-aalinlangan at palitan mo ito ng tiyak na paniniwala na kailanman ay hindi mo kami iiwan. Panginoon, bigyan mo kami ng tibay upang malampasan ang mga pagsubok ng araw na ito. Yakapin mo ang aming pamilya at ang bawat mahal namin sa buhay. Ilingap mo sila sa iyong mapagpalang kamay at ilayo sa anumang kapahamakan. Tulungan mo rin kaming huwag mawala ng pag-asa kahit sa gitna ng kawalan, kahit sa gitna ng kalungkutan, patuloy naming makikita ang iyong liwanag na siyang gumagabay sa amin. Panginoon, turuan mo kaming maging mapayapa sa kabila ng kaguluhan, maging matatag sa kabila ng unos, at maging mapagpasalamat sa lahat ng pagkakataon, ikahit sa maliliit na biyaya, sapagkat ang bawat umaga ay tanda ng iyong pagmamahal at bawat hininga ay paalala ng iyong kabutihan. Sa pagtatapos ng panalanging ito, iniaalay namin ang aming mga pangarap at lahat ng aming gawain sa iyo lamang. Bigyan mo ng kapayapaan ang aming isip, kalakasan ang aming katawan, at katiyakan ang aming mga hakbang. At sa bawat oras ng aming buhay, ikaw lamang ang aming sandigan at aming tagapagligtas. Maraming salamat, Panginoon, sa regalong kapayapaan, sa biyayang lakas at sa panibagong pag-asa na laging nagmumula sa iyo. Amen. Kung nagustuhan mo ang panalanging ito, inaanyayahan kitang manatili sa ating kampanya ng umagang panalangin at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito upang mas lalo kang mapalapit sa salita ng Diyos araw-araw.